Kamusta na po kayo? To all my subscribers and to all my viewers, shoutout po sa inyo lahat. At uh, galing po ako sa baba at uh, bumili po ako ng uh, isang uh, pirasong sotanghon. At uh, yun po ang ating pong uh, gagawing ulam po ngayon. Kaya samahan niyo po muli ako ngayon sa kusina para po magluto ng uh, ating pong uulamin. At bago po ang lahat, tayo po muna ay mag-intro. Ito na po ang mga sangkap na gagamitin po natin mga ka-viewers. Uh, gagamit po ako ng uh, bawang, ng sibuyas, ng kamatis, at ito po yung sotanghon na binabad ko na po sa tubig para po madali po tayo. At uh, lalagyan ko rin po ng spring onion, ng ground black pepper, at uh, ito po yung dalawang sardinas na gagamitin po natin. At uh, bukod sa mga sangkap na ito mga ka-viewers, gagamit din po tayo ng mantika, ng patis at ng tubig. Kaya sisimulan na po natin ang ating uh, pagluluto. Lagyan na po natin ang mantika. Lagyan na po natin yung bawang. Lagyan na po natin yung singa ng sibuyas. To all my subscribers, shoutout po sa inyo lahat. At to all my viewers, maraming salamat po sa inyong pong suporta. At na po hindi po masyado maganda ang ating po mga video ay pinapanood niyo po. Lagyan na po natin ang kamatis. Palambutin lang po natin po kamatis mga ka-viewers. Yan, pwede na po ito mga ka-viewers. Lagyan na po natin po sardinas. Lagyan din natin po natin yung po ating pong paminta mga ka-viewers. Lagyan na po natin ng tubig mga ka-viewers. Depende po sa inyo kung gaano po karami ang ilalagay niyo.
Timpla natin ang patis mga ka-viewers. Okay na po ito. Kaya maya lang po ulit, uh, pagka natikman po muna natin ulit. Takpan po muna natin, hintayin lang po natin na kumulo. Ako po eh, ano, inuubo. Kaya po ganito po ang uh, boses ko. Tingnan na natin mga viewers. Yun!
Wow!
Lagyan na po natin yung sotanghon mga ka-viewers. Yun, sotanghon. Haluin lang po natin. Tikman muna natin mga ka-viewers. Okay na po yung lasa niya. Dagdagan pa natin ng konti mga ka-viewers. Okay na po yun. Ito po mga ka-viewers ay optional lang po. Gusto ko lang po ng medyo maanghang. Kaya lalagyan ko po siya ng chili. Pero pwede naman po wala. Lagyan lang po natin sa may na apoy. Yan. Sarap ng ulam ko.
Sana all.
Lagay ko na po yung spring onion ko mga ka-viewers. Yan. Lata natin. Okay na po mga ka-viewers, pwede na po natin patayin po. Luto na po ang aking pong ulam po ngayon. Ito na po mga ka-viewers ang ating pong finished product. Ang aking pong ulamin po ngayon, ang ating pong sotanghon con sardinas. At kung bago pa lang po na napadpad sa aking pong YouTube channel, eh huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. To all my subscribers and to all my viewers, shoutout po sa inyong lahat. And God bless po. Kain po tayo. Bye-bye po.